Magandang buhay mga ka-Shaireen's! 18th birthday for today's video. Ayan, cake decorating or magpo-frosting ako ng cake dito. Simpleng birthday cake at maliit lang siya pero cute. Ayan, dalawa itong order ngayon ng araw na ito. Kasi bibihira din naman kasi ang may order. Kaya ayan, pag may order naman, minsan sabay-sabay din. Ayan. Cute size lang siya at light color. Pero ang ganda ng kulay niya, combination ng kulay. Yon. Kulay tuloy. Nabisaya na. Ayan, dalawa ito. Ito yung hapon kinuha and then yung isa naman ay pang christening or dedication kasi yun ang tawag sa kanilang relihiyon, dedication. Ayan, umaga yung kinuha. At ang frosting nito ay ano lang siya, medyo ivory na dark. Ayun, ganyan lang ang kulay and then nilagyan lang ng patchy-patchy na pink. And then ayan, at maglalagay na tayo ng designs. Ano lang yan, rosette at saka yung iba yung basta pinipe lang siya, hindi na ginawang rose. And then lalagyan ng draggies at fondant letter. And then mga ano butterflies. Yan. Yan ang napili ni Miss Client or ng debutant. Siya kasi ang pumili ng cake. Ayan. At maglalagay na ng fondant letter. Ang fondant ko is sariling gawa po mga ka-Shaireen's. Masarap siya. At inaabangan talaga ng mga anak ko pag siya ay natapos ng makagawa. Inaabangan yung mga tira. Ayan, at maglalagay na ako ng butterfly. Yan lang naman ang design pero talagang ang ganda niya kasi simple lang. So, that's all for today's video. Thank you for watching. God bless us all.